ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong nilakawan. Putang ilang mga Pilipino. Kaya sa na lahat ng mga kapwa ko, artisan nasa ngayon, pati rin yung mga na nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong nanakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto sa sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father pero tutak ilanin niyo! Ito sa kaming sa pero Panginoon, patawan at matawanin nyo kami pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong nilakawan. Putang ilan nyo! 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 Putang ilan, nyo! Putang ilan, nyo! Putang ilan nyo! <laughs> Tapos na ang panahon ng mga mapapait at ng mga resilient. ginago ang mga resilient at hindi na ubra sa akin yung pangit-pangitan kumikinigan, tahimik-tahimikan patawad pero hindi po hindi ko sisimplihan hindi ko babagitan ng mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila nagtataw sa katunayan mga hayop sila so bakit natin babagitan ng mensahe natin hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil disenil ang galit, ang pikon at poot ng mga nanakawang Pilipino. <coughs> hindi tayo pwedeng kumalma. <coughs> hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magkikis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalak sa kanila. Dahil mga pastos nila Yeah! Mga ula sila at mga baboy sila. Yeah! Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang niya sila. Yeah! Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Yeah! Yeah! Kaya tama yan. Sumigaw so, lahat ng Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang bato, ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sa ang kulong. Dapat patayin ang mga korot na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korot. Para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila. Dapat gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang ang corrupt na public official hindi ko tatawag na public official ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao <laughs> ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw ang corrupt na politician ang corruption ay higit pa sa terorismo <laughs> ang mga terorista namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong nilalakawan. At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung mga iba ang panalaw, pananampalataya, iba ang paniniwala, ibang lahi. Pero ang mga korap, kapwa Pilipinong kalahi ang nilakawan. Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng ganito-ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos. Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin. hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takotin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong. Lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate. Ibigay ang yeah. atay. Pati mata, i-donate. Walang ito nila kasi nga. Hindi tayo pwede maawa kay mga putang ina nila. Maraming salamat sa inyo lahat. Sasamahan natin kayong gamamaya. Isa pa, putang ina nyo. Sobra na, tama na. Sobra na, tama na. Sobra na, tama na. na tama na huwigan ang lahat ng mga Pilipinong nilakawan. Putang ilan nyo! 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 Hindi ito kilos ng iisang tao lamang. But we have to work as a country. Tayong lahat, as a people, kung kumilos tayo, kailangan po na marinig ang boses natin na gusto natin paguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot, gusto natin na makulong ang corrupt. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang. But we have to work as a country. Tayong lahat as a people kailangan pong kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto natin baguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot. Gusto natin na makulong ang korup. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang. But we have to work as a country. Tayong lahat as a people kailangan pong kumilos tayo kailangan po na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema at syempre gusto natin na may pananagutan gusto natin na makulong ang corrupt hindi ito kilos ng iisang tao lamang but we have to work as a country Kung kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot. Gusto natin na makulong ang korup. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang. But we have to work as a country tayong lahat as a people, kailangan pong kumilos tayo. Kailangan ko na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot. Gusto natin na makulong ang korup. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang. But we have to work as a country. Tayong lahat as a people, kailangan pong kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto natin paguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot, gusto natin na makulong.